Hello, hello everyone! Kumukulo na yung sinigang kong bangus. Ayan na guys. Paluto na siya guys. Kain tayo ng bangus guys. So, tatlong hiwa lang yung bangus ko. Ayan na oh. Buntot tsaka ulo. Gitna. Yung So, lagay na natin yung mahiwagang kangkong. Maraming kangkong dito guys. Mura lang ang kangkong. Kung sa atin ay tag limang piso ang bawat tali. So may nasamang luma. Maganda yung kangkong. Maganda yan sa kalusugan ang kangkong mga idol. So mga dalawang minuto, hanguin na ito at kakain na ako. Ito na yung kanin ko, nakaready na. Oh. Titikman natin, titikman. Mm, delicioso.